Hi, mga Barbilat! And for today's video, mga Barbilat, ayan. Ayan, mag-ano tayo, magkain tayo ng bagoong. Bagoong dito sa Manila, doon sa amin, ginamos. Pero sabi ng kaibigan ko, bibili daw ako, ang sarap daw nito, guys, na nakatakam ako kasi 3 years na ako dito hindi nakakain. Sabi ng isang kaibigan ko, basta malayo dito yon, hindi daw ako makain ng mga ganito, ginamos or bagoong. Noy, masarap kaya ito sa probinsya. Ito yung ano, kinakain namin dati, yung mga bata pa kami. Tapos sawsawa ano with ano, banana, 'di ba? Yung saging sinaing. Ang sarap kaya yon. Ayun guys, bumili ako na nito, tapos ito, tomato, tapos lagyan ko ng kalamansi, sili, tapos sibuyas. Ang sarap. Ito lang, guys. Thank you. Thank you so much, guys. Ayan. Bye-bye.